Hindi na kailangan pang bumiyahe patungong Bonifacio Global City o sa Poblacion Makati para ma-experience ang world-class nightlife. Binuksan na kasi sa Angeles City ang newest party destination, ang Elysium Super Club.
Elysium means, like what we put here, it's elevating your nightlife experience. So basically, we wanted to be unique dito sa Angeles kasi as far as we can see, wala pa tayong katulad ng ganitong bar na kumbaga ang focus is the people who wants to go out and have fun sa mga nights na wala naman silang ginagawa.
World-class at handang makipagsabayan sa mga high-end bar sa bansa ang Elysium Super Club na located sa Enclave Complex, Phil-Am Friendship Highway.
Yun nga po, yung mga sasabay kami sa mga bars talaga or clubs ng BGC para yung mga kapwa natin Kapampangan, they don't have to go all the way to Manila just to enjoy this kinds of fun. And yun nga, yung lights namin, yung music namin, it's all state of the art. Mga performers namin, mga DJs, they're world class talaga. So, and malay natin, may surprise din kami international performers next time.
Bilang isang DJ, naisip daw ng owner ng Elysium na si Ralph Williams na isang venue ang Elysium para maipakita ng ibang mga kabaleng DJs ang kanilang talento.
Isip namin is, why don't we just create a super club where lahat ng mga DJs can express their self, express their talents when it comes to the music industry. So technically, nag-start siya nung time na naisip namin, mostly kasi yung mga bars dito, it's small bars. So yung music na maitutugtog mo lang is pangmasa talaga. So dito sa Super Club, it's open format. So lahat ng mga DJ, hinahayaan namin silang tugtugin yung genre na gusto nila. And in that particular situation for them naman is na-express nila kung sino talaga sila.
At syempre, mas masaya ang party kung may food and drinks. Kaya naman specially curated ang menu ng Elysium Super Club para mas ma-enjoy ang mga patrons nito. Open ang Elysium Super Club from Wednesday to Sunday, 9 p.m. hanggang 6 a.m. Kaya yayain ang barkada and don't forget to party responsibly. JM De Jesus, CLTV 36 News.